Habang ako'y nagdarasal sa daan. Ang puso ko'y tigib na halos ikamatay ko. Ama ko, kung maaari, ilayo mo sa akin ang kalis ng paghihirap na ito. Gayunman, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari. Talaga bang hindi kayo makapagpuyat na kasama ko? Kahit isang oras man lamang, makipagpuyat kayo sa akin. Manalangin, upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit mahina ang laman. Ama ko, kung hindi maiaalis ang kalis ng hindi ko iinumin, mangyari ang iyong kalooban. Natutulog pa ba kayo at nagpapahinga? Dumating na ang oras na ipagkakanulo ang anak ng tao sa mga makasalanan. Tayo na, narito na ang magkakanulo sa akin.
Sino si Jesus na tinatawag na Kristo?
Takpil ng tao yan! Huwag kayong lalaban.